So good morning, mga idol, no. So pasensya na mo kay saba kayo kay kanay nagabas diri sa unahan, mga idol, nagabas og kahoy para sa mga ay mong kulungan, mga idol, no. So mao na niya fish pond diri, mga idol. So dito na din mga idol, no, dito na ni sa muang katong gihimo na mo nga kulungan sa manok or breedinganan, mga idol, no. So mao na niya dito. So karon ibalik mi diri kay maghimo mi og kulungan sa sulod, mga idol. Diri sa mini farm nga gipahimo, mga idol, no, nga breedinganan sa mga manok. So mao na ang gihitukod na mo nga mini farm, mga idol, no, kana nga net. So maghimo mi diha kulungan sa sulod or lumlumanan sa mga bae nga manok, sa mga mangitlogay, butangan ang kulungan. So kana, mga idol.
So wala na namo ni gilangay, mga idol, no, gisugdan na namo ni panday, mga idol, nagtaon ni mga haligi. So wala na mo ni gilangay-langay kay may action na pud og dag mang langit, mga idol, no. So padulong na pud maulan, so mao na nang dali-dali may plaster ni, mga idol, aning kulungan sa mga manok, mga idol, or bali itloganan sa mga manok nga bae. So pasensya lang mo, mga idol, no, kung anong gina-fast forward nako ni ako ang mga video, mga idol. Ang uban nga video clip gina-forward jud nako, mga idol, kay para masigo jud sa isa ka uploadan, mga idol. Kay kung dili mo gana ko ni fast forward, so parte jud taasa, mga idol, sa video nga akong gihimo, mga idol. So kinahanglan nga mag fast forward jud ta, mga idol, no. So pasensya lang mo aning mga kauban po nako, mga idol, kay kani sila hilig man ni sila kukas gud, kay igangan man daw sila. So membro man gud sila sa mga maskulado, mga idol, no. So mao ning ingani ni ilang tirada, kanunay jud ni sila maghukas. So kani nga parte, mga idol, no, so nagsugod na mi diri sa atop, mga idol, no. So nagsugod na mi butang mga busaog para sa atop, mga idol, no, para mabutangan sa sin. So naghulat pa ba mi sa sin, mga idol, kay ang tag-iya nagpalit pa og sin, mga idol, para sa atop, mga idol. So yun, mga idol, no, so nagsugod na mig taod og sin diri, mga idol, no, kay niabot naman ang sin, mga idol, no. Mas labaw pa jud nga mo aning gidali-dali, mga idol, kay ang dag-om padulong na, mga idol, no. So padulong na jud sa muulan, mga idol, mao ang paspasan na jud namo ni taod og sin. So dili jud malikayan, mga idol, no, sama ani nga maabtan tag ulan, mga idol. So amo lang jud ni gitiwas taod ang sin, mga idol, bahalag ulan kay naa naman mga manok nga nagpasilong, mga idol.
So diri ra tama na akong video, mga idol, no, kay kusog na pud ang ulan. So salamat sa suporta, mga idol. Salamat sa pagtanaw. God bless. Carlo. Eh, ni ulan pa jud. Kusog kayong ulan. Okay ra mo ni anok? Okay ra nok?